Ka-Curious, usap-usapan ngayon ang pagbangga ng eroplano at ng helicopter. Ngunit paano ba nangyari ito? Kikita po natin sa video na ito at i-explain po natin. Paano nga ba nangyari ng isang eroplano ng American Airlines at isang Blackhawk helicopter ay nagbanggaan sa ere habang ang eroplano naman ay sinusubukang maglanding sa runway 33? Sa video po ito, ka-Curious, makikita natin ang mga pruweba at mga anggulo kung paano po ito nangyari. Tatalakayin po natin ng mas malapitan ang mga huling oras bago pong insidente at ang kalituhan sa pagitan po ng PAP-25 VIP military helicopter at ng Air Traffic Controller at kung paano po isinagawa ang operasyon ng pagsagip. Panoorin po natin ang video na ito. Now, dito nga po ka-curious sa video ito, no? Ang eroplano po ay nagmula sa WI Dwight Eisenhower National Airport sa Kansas noong gabi po ng insidente. Isa pong PSA Airlines na eroplano na pinapatakbo ng American Airlines at tinukoy bilang Flight AA5342 ay nagbanggaan sa ere kasama pong isang Blackhawk military helicopter bandang 9 ng gabi. Miyerkules po yan ng January 29, 2025. Nangyari po ang trahedya habang ang eroplano po ay ginagawa na ang final approach patungo po sa Reagan Washington National Airport sa Arlington, Virginia. Inanunsyo po ng American Airlines na 64 katao ang saksi sa eroplano. 60 passengers po at 4 na crew members, habang 3 sundalo po naman ang saksi sa isang military helicopter. Ang radio transponder po ng eroplano ay tumigil sa pagpapadala po ng signal mga 2,400 talampakan na at mga 730 metros mula po sa runway sa itaas po ng gitna ng ilog. Ito po ang unang major na commercial crash sa Estados Unidos sa mahigit 15 years. Mula nga po sa aerial, no, sa aerial view, makikita po natin na ang flight AA5342 ay papalapit na po, no, sa paliparan mula sa timog, pababa po, no, sa ibabaw ng sinik ng Potomac River. Kilala po ang lugar na ito sa kalapitan nito sa mga iconic na landmark tulad po ng Pentagon sa Pentagon City sa Hilaga at ang striking dome ng United States Capitol na isa pong simbolo ng demokrasya ng Amerika. Ang Potomac River po na pumapalibot sa paliparan ay sa malaking bahagi po ng Arlington ay nagsisilbing isang natural po na hangganan at talagang nagbibigay po ng magandang tanawin para sa mga papalapit na flight. Gayunpaman po ka-curious, ang lugar po na ito ay puno po ng mga sasakyang panghimpapawid at sasakyan sa lupa na nagpapahirap po sa pamamahala ng air traffic sa rehiyon.
Ang American Airlines Flight 5442 na tatawagin po nating landing flight ay papalapit na po sa runway 33 at nasa tinatawag po na short final or ang huling yugto malapit po sa landing. Ang eroplano po ay lumilipad sa taas po ng humigit kumulang na 400 talampakan. Ito po ang pinakakritikal na bahagi ng landing kung saan bawat segundo ay talagang napakahalaga at ang piloto po ay lubos na nakatutok sa ligtas na paglapag ng eroplano. Samantalang ang isa pong Blackhawk helicopter na tinutukoy bilang Pack 25, naku po ay inuulat na nasa isang posibleng training flight. Lumilipad po ito ng pahalang, no, sa flight path ng Flight 542, kasunod po ang kurso ng Potomac River. Now, ang Potomac River po ay isang itinalagang flight corridor para sa mga helicopter at karaniwan po na ang mga ganitong uri ng eroplano ay nagpapalipad po sa lugar. Ang pangunahing pagkakaiba po dito sa sitwasyon ay ang mga operating rules ng dalawang eroplano. Ang Blackhawk Helicopter po kasi ng Pack 25 ay lumilipad po ayon sa Visual Flight Rules or VFR, no, na ibig sabihin po ay nakasalalay sa visual na pagmamasid sa paligid upang maiwasan po ang ibang mga sasakyan panghimpapawid. Samantalang ang landing po ng Flight AA5342 ay lumipad ayon po sa Instrument Flight Rules or IFR na nagbibigay po dito ng prioridad sa mga VFR na flight, no? Kasunod po sa kontroladong airspace. Sa ilalim po ng sistemang ito, inaasahan na po ang mga VFR na sasakyan ay magsasagawa po ng visual separation upang maiwasan po ang mga salungatan. Now, bago pa man pong banggaan, tinanong na po ng Air Traffic Controller Tower sa Ronald Reagan Washington National Airport ang Pack 25 kung nakita nila ang ibang sasakyan sa ere. Well, sumagot naman po ang Pack 25 na nakita nila ito, na tila nagpapakita na sila ay may kaalaman sa presensya ng Flight 5342 at kumikilos po upang iwasan ito. Ngunit ngayon po ay mukhang nagkamali sila sa pagkakita at iniisip nila na ang nakita nilang eroplano ay ibang flight. Marahil isang papalabas po na flight mula sa parehong paliparan at hindi po ang Flight 5342. So dahil po dito, ka-Curious, hindi po nila na-adjust ang kanilang kurso at hindi po nakaiwas sa banggaan. So ang pagkakamali po sa pag-identify ay talagang nagdulot po sa pag-crash. Bagamat hindi po ako piloto, no? Ito po yung aking obserbasyon din, batay po sa mga impormasyon na available. Isa pong malungkot na insidente ito na nagdudulot po ng mga tanong kung paano nangyari ang ganitong uri ng kalituhan at kung ano po ang mga hakbang sa kaligtasan na maaaring maiwasan ito sa hinaharap din.
Ang eroplano po ay nabasag, no, sa maraming bahagi na at nalunod sa ilog, habang ang helicopter naman po ay naglanding ng patagilid sa tubig. Tungkol po sa operation ng pagsagip, ang pangunahing hamon po ay ang pag-access sa tubig na may lalim na humigit kumulang sa 8 talampakan, no, mga 2.5 metros, at mahirap din po ang kondisyon ng panahon. Malakas na hangin at mga piraso po ng yelo na nakalutang po na nagpapahirap sa mga rescuer. Mayroon din pong audio mula sa Air Traffic Control na na-publish online na nagpapakita po ng mga sandali bago po ang banggaan ng dalawang sasakyan. Sa recording po, maririnig ang isang pag-uusap na tila may kasamang air traffic controller at may reference sa P na tumutukoy po sa Priority Air Transport at CRJ na tumutukoy naman po sa passenger plane. So ito po ay isang nakakagulat talaga na insidente na nagpapakita po ng mga panganib sa aviation kung saan kahit po mga maliit na errors sa komunikasyon o lapses sa situational awareness ay maaaring magdulot talaga ng malubhang aksidente. Ka-Curious, ang trahedya po na naganap na ito, no, noong January 29, 2025 ay isa talagang matinding pagsubok sa ating pananaw, no, sa buhay at kamatayan at sa ating pag-unawa din po sa tinatawag natin na spiritual aspect ng ating pag-iiral. Ang pagkakataon po ng isang eroplano at isang Blackhawk military helicopter na nagbanggaan sa ere ay hindi lamang po isang hindi inaasahang aksidente, kundi isa talagang halimbawa rin po ng tinatawag natin na spiritual warfare. Ang walang sawang laban na hindi po nakikita ng mga mata ng tao, ngunit nangyayari po sa ating kaluluwa at sa espiritu. Sa mga oras po ng trahedya, alam naman po natin, ka-curious, na ang ating mga mata ay nakatuon sa pisikal na kaligtasan at kalunasan. Ngunit sa isang mas malalim po na pananaw, ito po ay isang pagsubok sa ating spiritual na lakas at pananampalataya. Sa banal po na kasulatan, marami talagang bahagi po ng ating buhay ang inilalarawan bilang isang laban. At ang bawat laban na ito, ka-curious, ay may kinalaman po sa ating espiritu at sa ating pananampalataya sa Diyos. Ang mga kapangyarihan po, no, or makapangyarihang mensahe na sinasabi dito sa Ephesians chapter 6 verse 12, paalala po ito ni San Pablo, na sapagkat ang ating pakikipaglaban ay hindi laban sa laman at dugo, kundi laban sa mga pinuno, laban sa mga makapangyarihan, laban sa mga tagapamahala ng madilim na kalagayan ng sanlibutang ito, laban sa mga espiritual na puwersa ng kasamaan sa mga dakong kaitaasan. Ang eroplano po at helicopter na nagbanggaan sa ere ay simbolo po ng dalawang puwersang naglalaban sa kalangitan din, no? Ang gobyerno ng langit na may kapangyarihan at mga puwersa ng kasamaan na patuloy po na naglalakbay sa ating mundo, nag-aasik ng pagkalito at pagkasira. Hindi lang po tayo nilalabanan ng pisikal na panganib, kundi ang espiritual na puwersa na patuloy po na naghihimasok sa ating kaligtasan.
Sa pagkakataon pong ito, no, ang mga piloto at sundalo ay may mga desisyon na kailangan gawin sa bawat segundo. At sa bawat desisyon na iyon ay may mga implikasyon, hindi lamang po sa kanilang buhay, kundi pati na rin po sa mga buhay ng kanilang mga kasama. Sa kanilang pong paglaban upang magtagumpay sa kanilang misyon, hindi po nila alam na sila rin po ay nakikilahok sa isang mas mataas na laban sa pagitan ng mabuti at masama. Sa ating po buhay, madalas nating naranasan po ang mga pagkakamali, mga pagkakamali na nagmumula po sa ating kakulangan sa kaalaman, pag-iisip, at simpleng pagkukulang sa espiritual na pananaw. Ang pagkakamali pong ito ng helicopter crew sa pag-identify po ng eroplano ay isang halimbawa din po ng kahinaan ng tao na minsan ay nagiging sanhi po ng masamang pangyayari. So sa mga ganitong ang pagkakataon, ka-curious, ang ating kakulangan ng tamang pag-unawa at pagpapasya ay nagiging daan po upang tayo'y maligaw sa ating landas. Sa Biblia nga po, ka-curious, itinuturo po sa atin ng ating mga mata ay malimit na magkamali at ang ating mga puso ay may kakulangan sa tamang direksyon. Ito pong sinasabi, no, sa Biblia sa Matthew chapter 6 verse 22 to 23, ang mata ang ilaw ng katawan. Kung ang mata mo ay maligaya, ang buong katawan mo ay magiging maliwanag. Ngunit kung ang iyong mata ay masama, ang buong katawan mo ay magiging madilim. Kung ang ilaw na nasa iyo ay kadiliman, gaano kalalim ang kadiliman na iyon? Ang pagkalito po ng helicopter crew sa pagtingin po sa eroplano bilang ibang flight ay isang halimbawa po ng espiritual na pagkalito. Isa po itong uri ng kalagim-lagim na nagmumula talaga sa kawalan ng tamang pananaw. Ang espiritu po ay madalas na naliligaw. At kapag ito po ay hindi napapalakas at napapaligaya sa Diyos, magiging madilim po ang ating mga desisyon at aksyon. Ang Air Traffic Control System po ay may layunin na pamahalaan ang kaligtasan sa himpapawid at hindi nakaiwas sa ganitong pagkakamali. Ang sistema po ay itinatag na upang magbigay ng gabay at kontrol, ngunit sa kabila po ng lahat ng teknolohiya at mga sistema ng pamamahala, ito po ay nabigo, no, sa isang pangunahing layunin, ang kaligtasan. Ang pagkatalo po ng sistemang ito ay maaaring magbigay po ng isang simbolikong mensahe tungkol po sa ating espiritual na kaligtasan. Minsan po, no, kahit ang ating pinakamatalinong sistema ng proteksyon ay nauurong, no, sa harap ng mas malaking laban sa espiritu. Sa panahon po ng spiritual warfare, may mga pagkakataong ang ating sarili, mga sistema ng proteksyon, ang ating mga pamumuhay, pananampalataya at mga turo po ng simbahan ay nauurong, no, or nauurong din sa pagsubok.
Ang ating air traffic control system ay maaaring magbigay po ng gabay, ngunit ang ating tunay na gabay ay nagmumula lamang po sa Diyos. Maliwanag po yan na sinasabi in Psalms 121 verse 1 to 2 na nagsasabing, "Itataas ko ang aking mga mata sa mga bundok. Saan galing ang aking tulong? Ang aking tulong ay galing sa Panginoon na lumikha ng langit at lupa." Tulad po ng mga piloto at air traffic controllers na nagsusumikap upang mag-navigate, no, sa isang mahirap po na sitwasyon, tayo rin po ay tinatawag na magtiwala sa Diyos at humingi po ng gabay upang malampasan po ang mga espiritual na pagsubok na ating kinakaharap. So sa gitna po ng trahedya, meron pong mensahe, no, ng pag-asa at pagpapatawad. Hindi lamang po ang mga buhay ng mga saksi na sa insidenteng ito ang mahalaga, kundi pati na rin po, no, ang mensahe ng pag-asa na itinuturo po sa atin ng ating pananampalataya. Sa kabila po ng mga pagkakamali at pagkatalo, tinuturo po sa atin ng Diyos ang kahalagahan ng pagpapatawad at ng pagbabalik loob. Ang mga tao po na nasangkot sa aksidente ay may pagkakataon na ring magsimula muli at magpatuloy po sa paglalakbay ng pananampalataya at kaligtasan. Again, maliwanag po yan, no, na sinasabi din sa Biblia in 1 John chapter 1 verse 9, kung ipagtatapat natin ang ating mga kasalanan, siya'y tapat at matuwid upang patawarin tayo sa ating mga kasalanan at linisin tayo mula sa lahat ng kalikuan. So sa bawat trahedya po, ka-Curious, may pagkakataon tayong magbalik loob sa Diyos at humingi po ng kanyang awa at pag-unawa. Hindi po hadlang ang pagkakamali at pagkatalo upang tayo po ay makatanggap or makatagpo ng tunay na kaligtasan sa ating buhay. So ipanalangin po natin, no, ang mga kapatid natin na namatay ng dahil po sa trahedyang ito. Naway ang awa ng Diyos ay kanilang makamtan. So we can pray, no, para sa kanilang kaligtasan at para din po, no, sa pagbabago at improvement ng mga sistema sa paliparan upang maiwasan ng mga ganitong trahedya. So ito po, ka-Curious, ang insidente pong naganap noong January 29, 2025 ay isang paalala po sa atin ng ating buhay at ang ating kaligtasan ay laging nakatali po sa ating pananampalataya. Kaya sa bawat pag-angat at pagbagsak, tayo po ay tinatawag na magtiwala sa Diyos at patuloy po na maglakad sa kanyang mga daan. Sa ating paglalakbay, may mga hamon at pagsubok, ngunit ang kaligtasan ay matatagpuan lamang po sa Diyos na nagtataglay po ng kapangyarihan sa lahat ng aspeto ng ating buhay, physical man o espiritual. So huwag pong kalimutan na i-like ang video na ito, i-share po natin at mag-comment po kayo ng inyong pananaw upang nang sa gayon ay matulungan nyo rin po ang ating channel. God bless po sa ating lahat.